Bang ah, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo to? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Ah, nung huli na po.
Kaya nga, so anong anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh.
Oh, oh, oh ngayon, nung bandang huli, oh, an
Sa umpisa, okay naman po lahat. Ah, nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, ma- marami na rin po ako narinig na ah Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please.
oh, ano yung mga narinig mo? <laughs> Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito and in fact, sagot mo kay S P Pro Temp, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo, all the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng P N P, maaring ibigay ng N B I, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa, sa taong iyan. So,
Yeah. Maybe, uh, Madam Chair, you can continue with your questioning and after to save time.
yes, salamat, uh, S P Pro Temp. So, so by the way, Miss Alice, kinukumpirma mo ba na nung August fourteen, August fourteen ha, wala ka na sa Pilipinas kung kailan ninotaryohan yung iyong sinumiteng salaysay?
Ah, ma'am, meron na po akong kaso po sa ombudsman.
I'm just asking po kung nandito, kung wala ka na ba sa Pilipinas nung August fourteen?
Ah,
Oo, hindi yan incriminating sa kaso mo sa ombudsman. Tinatanong ko lang, wala ka na ba sa Pilipinas nung August fourteen?